Meron po tayong sariling kaisipan sa pagpili ng mga tamang kandidato. Kaya huwag na tayong magpadala sa mga survey. Kasikatan at pangalan lang ang nangunguna sa mga kasalukuyang napili na may karapatan daw sa Senado. Kasama sa top ten ay dalawang kasangkot sa pork barrel scam at ang pangunahing nangasiwa sa walang awang paglipol ng libo-libong biktima ng extrajudicial killings. Hindi ba iba ang sinasabi ng inyong konsyensya na dulot ng Diyos nating mahal ukol sa pagpili nyo ng iba at mga karapat-dapat na mga kandidato? Pag-aralan nyo naman ang kani-kanilang background, expertise at mga pagkukulang upang matukoy nyo ang mga tunay na tapat at may pagmamahal sa kapwa nating Pilipino. Huwag nating kalimutan ang mga sumusunod na sa mga panahong ito na namamayagpag ang korupsyon, malawakang dayaan o electoral fraud at political dynasties. Teddy Casino, France Castro at Arlene Brosas ng Partidong Makabayan, kumakatawan sa mga progresibong paninindigan ng mga marginalized sector. Sina Leody de Guzman at Luke Espiritu ng Partido Lakas ng Masa, matapang at malinis na tagapagtaguyod ng kapakanan ng milyon-milyon nating mga manggagawa. Si Heidi Mendoza, isang tunay na kahanga-hangang dating namuno sa Commission on Audit o C O A na hindi natinag sa pananakot at paninira ng mga mandarambong at magnanakaw sa gobyerno. Si Gringo Honasan at Ariel Querubin halos ibuwis ang buhay bilang mga tunay na mandirigma na lumalaban pa rin sa hustisya, pantay-pantay sa harap ng batas, katahimikan at seguridad ng bayan. Si Tito Sotto, veteranong senador na naging pangulo ng Senado, siya ang nanguna sa malawakang kampanya laban sa droga sa pamamagitan ng inakda niyang batas na ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Si Manny Pacquiao na nagpapatunay na ang pagmamahal at kadakilaan ng Diyos ang tanging daan sa pagsulong at pagbabago ng bayan.